Aristado ang sarong tulak ning droga sa ikinasar na baybas operation sa sityo Tamba Aroroy Masbate. Alas sa 40 ning banggikang nakalis na Martes, Enero 23. Narecover sa sospek ang sampulong transparent plastic sa shaylog ang pigtutubo na shabu. Na may gabat na 50 gramo, total na 340 milpes pesos ang street value. Pigbisto kang Aroroy MPS ang sospek na si Josan Vera Espina alias Bukaw, 38 anyos sa in residente kan Barangay Ambolong Aroroy Masbate na considerar man bilang street level individual. Pagkatapos niyang mabintahan yung ating police assets or PNP operatives ng isang one piece small size cell transparent plastic Uh, containing to be uh, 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 white crystalline substance believed to be uh, methamphetamine, methamphetamine hydrofluoride locally known as Jabu. Pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang pigkakatubangon niya na kaso kang sospechado. Nasa masbati PPO naman ang na ding digding droga para sa magkakanigong disposisyon as in eksaminasyon sa mga taong may masamang plano na tumikim o magbinta ng pinagbabawal na droga, ang Philippine National Police po, lalong lalo na ang Arroyo Municipal Police Station, sa pumumuno ng ating lutihing chief of police, Police Lieutenant Colonel Alan Esparas Mangon Jr. ay seryoso sa kampanya ng PNP. PNP, mandatos galing sa higher headquarters na tuluyang puksay ng pinagbabawal na droga. An operasyon naging matrayong yung puhulikan pinagsarong para sa Kang Aroroy MPS, Police Intervention Unit, First Police Mobile Force Company, Masbate Police Provincial Office, Regional Police Drug Enforcement Unit 5, asin 502nd Regional Mobile Force Battalion 5, asin sa koordinasyon kan Regional Office 5. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Nomer Corporal,